So hi guys, ngayon welcome sa panibago ating video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, nandito tayo ngayon sa mga in-ICU natin. Ayan. Ito na yung next katuloy ng video guys nung nakaraan. Ito na yung katuloy niya. Ipapakita ko sa inyo yung pagpapasingaw natin sa kanya. Ipapakita ko din sa inyo yung mga na-ICU namin na may mga ugat na. Ayan guys, ito na tayo sa mga in-ICU natin. Ayan. Ito yung walang ugat. Ayan. <laughs> Bago pa lang ba to? Ay, hindi. Ito yung mga bago-bago pa. Kasi tayo dito. Ito kasi guys, wala pa tong ano, hindi pa namin sila naililipat dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na pinapatungan ng in-ICU natin. Dito natin pinapatong mga in-ICU. Ayun guys yung example. Ayun, meron pa naiwan dyan. Itong mga nakikita nyo dito, ito mga bago pa lang yan. Ililipat pa lang sila dito. Ayan. Wait lang. Alam ko meron na may mga ugat dito eh. Ito yata yun. Nagtingin-tingin na rin kasi ako sa kanina. May mga ugat. Ayan, ito nga. Ito na yung may mga ugat guys, oh. Pakita mo, Christian. So ayan guys, kasama ko pala si Christian. Siya yung cameraman natin. Ayan. Ayaw niya kasi magpakita sa camera eh. Gusto niya ano lang daw siya, editor saka ano, saka cameraman. Ayan ito guys. Ito na yung may mga ugat. Ayan siya. Ayan. Ang dami na. Ito guys, itong in-ICU natin na to, ano pa lang siya. Ilang ano na ba to? Ilang weeks na. So ayan guys, itong in-ICU natin na to is mahigit 2 linggo na siya. Ayan, mahigit 2 weeks na siya. Magti 3 weeks na nga to guys eh. May mga bougainvillea talaga na tulad nito na mabilis mag-ugat. Ayan. Kita nyo. Ito pa. Ito lang siya. Oh. Tapos ituturo ko rin pala sa inyo yung mga tips dito guys kung paano sila tawag ito, pasisingawan na mas maayos. Kasi yung iba kasi guys, basta tinatanggal na lang yung goma tapos pasisingawan. O yung iba naman guys is tinatanggal na nila totally yung plastic. So dapat, ang tama lang naman dapat gawin dito, tanggalin mo yung goma. Ayan. Pag tinanggal mo yung goma, ayusin mo lang siya. Ganyan lang. Tapos, mas maganda pala guys magpasingaw pagkahapon. Kasi guys, pagkahapon, yung hangin, hindi na siya ganun kainit.
Kasi guys, kung isipin nyo, pagpapasingaw kayo sa umaga, then dadaan yung tanghali. Yung hangin sa tanghali guys is sobrang init. So ang mangyayari doon, ang papasok na hangin sa kanya, mainit. So hindi naman maninibago, kundi mabibigla yung bougainvillea natin, may tendency na mamatay siya or madieback. So ganito lang naman, mas maganda magpasingaw guys mga alas 5, alas 4, yan, pwede na yung alas 4 guys. Pero mas maganda mga alas 5. Kasi para wala na talaga totaling araw, palubog na yung araw. So ayan, ganito lang. Tanggalin nyo yung goma, ayusin nyo yung plastic. Tapos kung may mga, tulad nito guys, oh, kita nyo ba yung may mga bulok na yan? Isa din yan sa reason kung bakit mamamatay din yung bougainvillea natin. Kasi ito yung mga bulaklak. Sabi ko sa inyo guys, mas maganda kung tinatanggal nyo ang bulaklak kasi once na in-ICU nyo sila, automatic magaganito yung mangyayari. Kung kaya nyo tanggalin, mas maganda tanggalin nyo. Ayan. Tanggalin nyo lang siya. Wala namang problema. Ayan. Kahit hindi nyo matanggal buo, ang ano kasi dito guys, ang importante dito, wala siyang buo-buo na bulaklak. Kasi doon mag-uumpisa yung pagkabulok eh. Magmo-mold yan, then parang magkakaroon siya ng fungi, mamamatay itong buong ano natin, itong bougainvillea. So sayang naman yung hinantay natin ng 2 linggo, di ba? 2 linggo mahigit, ayan. So ganito na, nang napasingaw natin, balik natin siya dito sa lagayan. Yan, hindi natin lalagyan ng ano yan, ng goma. Ayan. So, Christian, papakita mo dyan. Ayan, oh. Ayan, kita niyo yung ugat niya, oh. Ayan, oh. Pag ganito na nakita niyo yung ugat, pwede niyo silang pasingawan. Ah, dalawa pala to. Dalawang sanga. Ito guys, oh. Pagka tinatamad na kasi kami or nagmamadali na. Kung minsan, gabi na kasi kami nag ICU. So, pagka medyo gabing-gabi na nagmamadali na kami, dala-dalawa yung tinutusok namin. So, pagka ganito, medyo mahirap na ito paghiwalayin kasi nga nagyayakapan na yung mga ugat. So, ibebenta na namin ito ng dalawa. Swerte ang makakuha ng mga dala-dalawa, guys. Ayan. Kasi kung minsan, magkaibang variety din yung nilalagay namin sa dalawa. Kasi nagmamadali na kami. Ayan. Ito isa. Ayan guys, oh. Kita. Ayan. Ayan na yung ugat niya. So, ito, kita nyo ba yung ano niya? Mga bulaklak. Kailangan na natin, ano ito guys, tanggalin. Ayan. Ito, sa pagka natanggal nyo na siya, for example, tapos nyo na pasingawan lahat ng bougainvillea nyo. Natapos nyo na lahat pasingawan, tanggalin ng goma, tanggalin yung mga kalat sa loob nila. Ayan, itong mga to. Kailangan tanggalin yan. Ayan guys, so nag-uumpisa na yan. Yung mga ganito. Mag-uumpisa na yan nagka-fungi. Ayan. Mga bacteria, mga germs yan. Hindi ko alam exactly kung germs ba tawag. Pero alam ko fungi yan sila.
Diba? So ito na siya guys. Kunwari tapos na natin pasingawan. Na tanggalan natin yung mga goma. Then ito sila nakaayos na sila dyan. Tanggalin natin tong plastic guys. Hindi pa totally tatanggalin ha. Ganito lang natin. Tapos pagkalipas ng 3 araw, doon natin sila pwede tanggalin na yung ano, yung plastic. Para naka-adapt na sila doon sa klima ng mga ano, dito sa mga bougainvillea natin. Nakaka-adapt na sila doon sa init ng hangin sa tanghali. So ayan guys, may mga nagtatanong din pala kung pagka nag-ICU ba pwede man diligan. Ito guys, oh, meron tayong mga ICU dito. Kung mapapansin nyo, yung iba medyo nakahiga, nakayuko. Kung minsan kasi guys, dinidiligan namin to. Binabasa namin. Pero yung plastic guys, nandyan lang. Naka-intact pa din siya. Kumbaga dinidiligan lang namin para parang lumamig yung environment guys. Hindi siya totally yung mainitan, madry. Kasi guys, nagmo-moist yan eh. Pagka binasaan nyo, syempre malamig, tapos pag tanghali, mainit, magmo-moist yun. Yun na yung magdidilig sa kanila. At saka pansin nyo ba dito sa mga bago naming ano, in ICU? Papakita ko guys. Ito. Ito yung mga bago naming in ICU. Mapapansin nyo, nagmo-moist sila. Pagka nag-moist kasi ang in ICU natin, mas malaki yung chance na buhay. Ganito din sa grafted na bougainvillea. Pagka nag-moist to, mas malaki yung chance na buhay yung mabubuhay yung gawa natin. Ayan, no? Kasi pagka walang moist yan guys, matakot na kayo. Baka mamaya may butas yung plastic, or hindi nyo nalagyan ng goma, or something, hindi siya mabubuhay, ganun. Kasi parang ano lang naman to, hindi naman siya 100% porket may moisture is buhay na. Sa amin lang, experience lang namin, napapansin lang namin na pagka ganito, may moisture siya sa loob, ayan. Buhay. Hindi ko lang alam sa iba kung ganito rin yung experience nila, pero sa amin kasi ganito. Ayan. Ayan na siya. Ito, ililipat na to guys. Ililipat na to doon. Kailangan na sila malipat. At saka maganda pala guys, ang paglalagay nyo ng ICU is yung hindi siya super init. Huwag nyo siya ilalagay doon sa area na sobrang init. Yung huwag naman din sa area na sobrang lamig or yung tipong wala na pumapasok na araw. Kasi kung mapapansin nyo dito, may net dito, pero itong taas is bubong. So dito kasi pagka ano, pumapasok ang init ito sa tanghali. Kaya may net siya, para hindi siya direct sunlight. Kontrolado pa rin yung pumapasok na init sa kanya. Pangit kasi guys pagka sobrang init. So ayan, punta natin si Mama. Tingnan natin kung ano na ginagawa niya ngayon. Ayun na siya. So ngayon guys, nag-ICU kasi kami. Ayan, tuloy-tuloy kami nag-ICU. Kikoy! <laughs> So ayan guys, ito si Mama. Ito na guys, nag-ICU kami ngayon. Ayan na yung mga binabalutan ni Chris. Kasi ako yung nagtatanim, si Chris yung tagabalot ko.
Ako si Jan. Kaya nga Christian eh. Ito na guys, oh. Ito na yung mga na-ICU natin. Ito. Bago pa lang to guys, oh. Ayan, nagmamoist na sila.
Kahapon na yan.
Ah, kahapon lang ba to? Ito ba yung kahapon?
Oo, bago tayo.
Saan pala? Ay, oo guys, kahapon pala to. Bago kami mo, ito pala yung nagawa namin. Ito pala yung bago lang kanina. Ito. Ayan. Ito pala. Pero nagmumoist na rin. Ayan, no.
Eh, pakita mo ito kung gaano yung mga yung ano natin. Ay, yung mga ICU, ganito lang siguro.
So, ayan guys, ito na yung mga natrima ni Mama. Ayan, no. Kahit may bulaklak, tinrima na nila. Ay, tinrima na ni Mama. Nila tuloy. Ayan, no.
Mga ganyan. Ganyan ang mga pinapunla natin.
Ganito yung itsura guys na pinupula namin guys, oh. Ayan. Dito yung iba kasi, inihiwalay nila yung bawat variety kasi kami guys, hindi na namin inihiwalay kasi medyo matrabaho pa yon. At saka kilala naman namin yung mga variety kaya no need na namin ipag-separate. Ayan. Ayan lang guys, ito yung ginagawa ni Mama. Ayan, ayan siya. Ganito na yung itsura ng na ano. Ayan. Ang gamitin natin sa ICU. Tanggalan nyo guys, kung kaya nyo, tanggalan nyo ng tinik. Para pa nagtatanim tayo, hindi tayo matutusok or hindi tayo masusugatan. Ayan. Ayan. Mas maganda guys yung ganito. Yung nakikita nyo yung green siya. Mas maganda yan. Ganito. Yung mura pa na ano, na sanga. Mas mabilis na buhay yan.
Oh.
Ito pa oh. Ayan oh. Ayan, yellow fantasy. Tama ba?
Hindi to yellow.
Ano bala?
Orange to eh.
Orange.
Snow orange to.
Ah, snow orange. Ayan oh. Ayan na. So, ayan guys, dito ko na i-stop yung video natin na to. Then, kita-kits tayo ulit sa susunod na video. Bye-bye!